At dahil nag-crave ako ng Miki Pansit nung nakaraan guys, kaya ayan, nagluto din ako ng pansit Miki. Ayan ang sinasabi nila na pansit Miki dito sa amin. So ang isasahog ko lang guys, ayan. Bumili ako ng isang kilong freskang pansit. Freskang tawag sa aming Ilocano. Ayun, tapos may patolang dalawa at saka isang carrots lang guys ang aking isasahog na gulay. Ayan, hindi na kailangan ng maraming gulay guys. Carrots at saka patola ay sapat na. Ang patola na yan guys, matamis. Oo, malaki siya pero makikita nyo batang-bata pa. Hindi gaya ng ibang patola na napakaliit, eh matitigas na yung buto. Ito guys, hindi. Ito siguro yung sinasabi nilang hybrid na patola. Kasi kahit mahahaba na at malalaki, batang-bata pa rin, walang kabuto-buto. At eto nga guys, yung pagkabalat ko ng patola at saka carrots, inuna ko munang paghihiwa ng sibuyas at saka pagpe-prepare ng bawang. Ganun ang ginagawa ko kasi hinugasan ko siya at tinabi ko muna yung patola at saka carrots. Kasi inuna ko yung bawang at saka sibuyas na gayatin para mas mabilis. Kasi uuna, unang naman igigisa ang bawang at sibuyas eh. Sunod na lang ilagay yung gulay. Eto na nga guys, tapos na yung bawang at sibuyas. Hiwain naman na natin yung patola. Ganyan lang ang paghiwa guys, pabilog. Pero yung mga malalaki parte, hinati ko pa guys. Ayan, dalawa lang guys, pero napakadaling hiwain kasi nga bata pa siya. O, nakikita nyo, walang kabuto-buto. At saka yung carrots guys, ganyan lang ang ginawa ko. Saka ko siya hinihiwa-hiwa ng pahaba para madami at manipis. Hindi kailangang makapal yung hiwa ng carrots guys. Ganyan dapat. Ayan. Tapos ang ating karne, may konting baboy, may konting manok at saka atay. Tapos ito, syempre freska, hinugasan ko ng mabuti. Ayan, dito tayo magluluto guys kasi wala pa tayong gasol. Tipid-tipid muna, marami naman tayong panggatong. Ayan guys. So, syempre, naglagay muna ako ng mantika sa ating kawali at pinainit. Kasi guys, sa panggatong hindi mo makontrol yung init, hindi gaya pag sa gasol, pwede mong hinaan, pwedeng medium heat, ganyan. Dito talaga pag high heat, high heat talaga, kaya mabilis ang halo talaga. Inuna ko muna yung baboy guys, tapos medyo pinalambot ko muna, tapos sinunod ko yung manok at saka pinakahuli yung atay guys. So ang ginawa ko, nilagyan ko muna ng konting tubig bago ko hinalo yung carrots kasi kailangan medyo palambutin pa yung karne ng baboy guys. Ayun. Syempre ganyan ang pagluluto guys. Inuna ko yung carrots kasi yan yung alam kong Mas matagal maluto pero kahit sabay-sabay na okay lang. So, nilagyan ko ng konting tubig, konting toyo at saka oyster. Nung okay na at kumulo na guys, nilagay ko na yung pansit. Tapos sinunod yung patola. Kaya sabay-sabay na yan maluto. Ayan. Nakailang ulit akong lagay ng tubig guys kasi gusto ko yung medyo masos. Masos sauce siya. Ayoko yung dry na dry. Ganon kasi ang Miki pansit guys. Medyo damihan ng sabaw para masarap yung pinaka-sauce niya. Lalong-lalo na nilagyan ko pa yung pork Knorr cubes at saka oyster at saka konting toyo at konting patis. Ayun yung pampalasa guys. Tapos madaming paminta ang nilagay ko kaya talagang lasang-lasa mo yung anghang ng ating pansit. Ayan guys, ready to eat na. Thanks for watching guys. Thank you sa pakipanonood sa aking mga video. Sana suportahan nyo ako palagi. Bye-bye!